Sistema ng ticketing sa mga pampasaherong barko ang isa sa mga tinitingnan ng Department of Transportation ngayong papalapit ang undas. Ito at iba pang mga bagay na magpapaginhawa sa biyahe ang tiniyak ng D O T R. Si Sheila Natividad, una sa Balita Live. Sheila? Yes, Sheila?
Zai, personal na ininspeksyon ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang Batangas Port ngayong araw upang alamin at kumustahin ang dagsa ng pasahero para sa paparating na undas. Kasama ng D O T R sa pag-ikot ang Philippine Ports Authority kung saan kabilang sa tinignan nila ang kalagayan ng mga ticketing booth. Sa pag-inspeksyon kanina, napansin ni Acting Secretary Lopez na kulang pa ang direktang online transaction para sa pagkuha ng tiket. Anya, mas mainam kung maipatutupad ito sa pantalan upang mapadali pa ang pagbiyahe ng mga pasahero lalo't peak season ng undas. Giit niya, may mga ulat ang D O T R na mas nagiging mahirap ang monitoring ng bilang ng pasahero kapag hindi online ang ticketing, partikular na kung may sumusobrang pasahero. Kasalukuyan din umanong kino-coordinate ng D O T R ang mga impormasyon kaugnay ng operasyon ng mga barko sa Maritime Industry Authority. Ayon kay P P A General Manager J. Daniel Santiago, sa ngayon wala na silang natatanggap na mga ulat hinggil sa mga fixer o scalper ng trip tickets. Sa panayam kanina, tiniyak ni G M J na bagamat hindi pa aabot sa parating na Pasko ang full-blown implementation ng uh, online ticketing, magpapatuloy ang mahigpit na pagmumonitor ng D O T R, P P A at Marina upang masiguro ang ligtas na biyahe at maiwasan ang overloading ng mga pasahero. At iyan muna ang ulat mula rito sa Batangas City. Para sa balitang totoo at laging bago, ito po si Sheila Natividad ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.